Guys, sana kumplinayin nyo yung happy birthday doon.
Wala nga.
Pwede na.
Menyo, hindi naman nakaharap sa mukha.
O sige. Acapella.
Hindi ba hindi na One,
Saan nyo? Ready na yan.
Two! One, two, three, go!
Okay,
Happy birthday!
Sana lahat guys, dito nakaka-cover tayo lahat para nagmamahalan tayo.
Tara dito guys.
Basahin si Sandra. Yan, ganda ng camera.
Be, masama yata ang pamahiin.
Meron?
Ay, ah, ano yung phone mo?
Rowie.
Ibidyo ko kayo.
Pag yung nabisit, gago.
Saan nyo? Hindi yan. Shh,
Takpan! Takpan!
Nahiya naman yung cellphone ko sa inyo. Kaya nga, eh, ready ko na eh. Mm-hmm.
Wala na ba?
Mer ako may dala ko nan, may dala ko nasa bag ko.
Game na!
Ano, binigay ko na sa kanila. Ang tagal. <laughs> Ang tagal.
Ba't may dala kang raw egg?
Pang game niya yun.
Hindi ko nilalagok yun. May salmonella.
Oo, yung salmonella pag naano Maano ka.
Hindi ko nagaganon.
Game!
Mm.
One, two, three, go! Patay!
Happy birthday to you.
Wait lang yung sa- One ata yun, ay three.
Happy birthday.
Happy, happy birthday.
Bili pa ka isa. Para dalawa.
Dalawa yan. Tatlo yan. Tatlo yan. Meron Marami sila.
Go, Jen. Game na. Two, three, go! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Dalawa tayo.
Okay na.
Happy birthday, Christian Maryland!
Dalawa,
Kunyari, hug naman kayo. Hug niyo si Rowie Jen.
Anong wish niyo? Wish mo, be?
Wish niyo, sabihin niyo na.
Ay, di sabihin, sabihin ko.
Go.
Siyempre, ah. Sana maging ano kami, ah.
Ay, P J, dito ka naman.
Hoy, P J!
P J!
P J, dito lang. Lapit ka lang sa
Dito na.
P J, labi.
Ala.
Hawakan mo yung cake. Ah! Uy, tanggalin nyo naman yung tower dyan, panira.
Ay, tanggalin niyo yan.
Tanggalin nyo yan.
Sabi, nagiinom ako eh.
Picture kayo.
Grabe yung ngiti. Marilyn, sumama ka doon.
Dalawa lang sila muna eh.
Gulo ako dyan.
Ayan, go.
Bawi dyan.
What's your wish? Anong wish mo?
Andun na, sa kanila na lahat. Wala na akong nakuha.
Abi, Abi.
Ay, Sandra, na sa'yo yung isa?
Uy, ikaw naman. Ay, te, ikaw naman, te.
Wala nga doon sa
Si Mary naman po. Uy, tapos na ako. Kahapon ako yung nakakaya.
Bawi, Jet.
Bukas pa yung akin eh. Okay ka.
Dalawa pala kayo ah.
Dalawa lang kayo para walang away.
Dalawa kayo eh.
Ba't mag-aaway?
Kambal.
Kambal.
Let's go na!
Wala,
Dito kayo tingin, Teo. Dito kayo tingin. Dito, te.
Okay na.
Okay na?
Gina!
Game, game na.
Game na, game na.
Guys, video nyo guys, papalaban ko lang kay Krisha to. Ala, uy, mag... Tara, tara.
Bilis! One!
One, two, three, go!
Oh, go na, go!
Go na, go!
One, two, three, go!
Ah! Ah!
Nahilo na nga ako eh.
Chara! So yun guys.
Happy birthday, Marilyn.
Happy birthday! Happy birthday, Be! Happy birthday!
Let's go!